Manila, Pilipinas. Sa isang naas na press conference sa Club Filipino, nagbigay babala ang dating gobernador ng Ilocos Sur na si Chavit Singson, dapat simulan ng Independent Commission for Infrastructure na pinangunahan ni President Marcos ang masusing investigasyon sa mga nakaliligaw na flood control projects sa IlocosNorte. Ayon kay Singson, ang mga proyekto ay tila kinontrata ng mga kumpanya na pagmamay-ari ng magkapatid na Sara at Curly Discaya, at nagtataglay ito ng senyales ng mga ghostprojects. Bakit IlocosNorte? Yan kasi ang tahanan ng Pangulo, sabi niya. Matapos ang masalimuot at laganap na mga alegasyon ng katiwalian, tila nalimutan na ng isang punong ehekutibo ang kanyang pagdapo sa problema ng graft. Sinipa pa ni Singson ang mga estudyante na gumawa ng tinatawag niyang mapayapang rebolusyon laban sa katiwalian sa pamamagitan ng pagboykot sa klase. Huwag munang pumasok hanggat hindi nagbabayad ng utang ang mga korap, ani pa niya. Ang proyekto ng 110 milyong tennis court sa Baguio na itinatag ni St. Gerard Construction ay tila naging simbolo ng kapalpakan na may mga ulat ng sira-sirang daanan at hindi ligtas na kondisyon na tinutuligsa ng mga lokal na manlalaro. At sa University of the Philippines Los Baños, nanindigan sila na tapat nilang ginampanan ang kanilang responsibilidad. Ngunit ang DPWH ay ang pangunahing responsable sa mga kontrobersyal na proyekto. Ang mga proyekto ay nasa iba't ibang yugto ng implementasyon at nag-aantay ng pondo para sa susunod na hakbang. Isang masusing investigasyon ang hinihintay ng bayan. Kailangan ng talakayin ang mga madilim na sulok ng mga proyektong ito. Kayo na ba ang susunod na magtalaga ng ngalan sa listahan ng mga mapanliligaw na proyekto?